Mayroon daw hong gumamit sa pangalan, parang name dropping ni Pangulong Marcos para doon sa insertion. May dalawang tao daw ho na ginamit yung pangalan nitong si Pangulong Marcos para utusan at magmukhang utos ni Pangulong Marcos itong nakarating kay Zaldy Co para gumawa ng insertion. Noong una ay tinatanggi nila itong insertion na ito. Pero bandang huli, inamin. Pero wala daw alam ang Pangulo. May nag-name drop daw. May gumamit sa pangalan ng Pangulo. <laughs> Yan ang sabi ni Pinky. Este, ni Senator Ping Lacson.
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo ngayong araw po na ito? Muli, isa na naman pong issue ang ating pag-uusapan ngayon. May kaugnayan po sa mga alingasngas na nangyayari sa ating gobyerno, lalo na pagdating sa pondo ng ating pamahalaan, pondo ng taong bayan, pera ng taong bayan, pondo ng pamahalaan na pera ng taong bayan. Sorry, nalito ako doon. Sa sitwasyon ho na ito, naglabas ho ng, o sa gitna ng kontrobersya na ito, naglabas ng kanyang patunay o testimonya itong si Representative or former Representative Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. At mula sa kanyang kinaroroonan, gumawa siya ng isang pahayag at idinitalye niya dito ang mga nangyari na tumutugma doon sa naging testimonya nitong si Orly Guteza. Ang ngayon ay nawawala at di umano ay illegally detained na miyembro ng Philippine Marines. Technical Sergeant Orly Guteza. Pero ang pinalalabas nila dito ngayon ay hindi daw at walang kinalaman ang Pangulong Bongbong Marcos. So pilit nilang inililihis ang Pangulong Marcos dito sa issue na ito. And you would notice, sino ba nagsabi nitong mga pangyayari ho na ito? Ito, ito, ito. Tingnan ho natin at panoorin po ito.
Yung statement na ginawa ni ex-Congressman Zaldy Co, ano, na nagbintang siya na 100 billion, sinasabi niya na utos daw ng Pangulo na isingit sa BICAM. Your Honor and I both know that the 100 billion, and we went over, I know na, both of us went through the list, ano, independently or separately. And you and I agree na totoo yung listahan ng 100 billion pesos. Talaga nasingit sa BICAM. Wala pong kinalaman ang Pangulo At wala siyang natanggap na 25 billion at wala ring delivery si Zaldy Co. Imposible, sabi nga ni Bernardo, imposible siya mag-deliver ng 25% kasi ako yung nag-handle, ako nag-deliver ng 8 billion. Saan kukuha ng 25 billion si Zaldy Co?
Narinig ninyo, mga kaibigan, ano ha? Para bagang yung pagsasabi ni Senator Ping Lacson ay para bagang nandun siya. Ano ha? Parang nandun siya. Na samantalang ang pinagbabasehan niya ay ang sinabi lamang nitong si dating DPWH officer or undersecretary or kung sino ka mang leche ka na si Bernardo. Yun ang kanyang pinagbabasehan. Pero yung sinasabi nitong si Zaldy Co base sa kanyang naging pahayag ay hindi ho sabi-sabi. Ito ay sinabi niya bilang pangyayaring alam niya. At pagkatapos ay siya rin naging pahayag nitong si Orly Guteza kung inyong matatandaan. Di ba ga? So sa sitwasyon na yan, paano mo ngayon sasabihin, ano ha, na nakita mo, given, ano ha, given, hinahanap ko yung link nung nagsabing yung nagpapakita ng istorya na sinabi ni Ping Lacson na meron daw gumamit sa pangalan ng presidente. Putol na kasi doon sa video na nakita ko mula sa balita ng UNTV. Ano, galing po sa UNTV yun. UNTV, pasensya na, hiniram ko yung video ninyo. Ano ha? Okay. Ngayon, given na itong pangalan ni Presidente ginamit nitong sina Bersamin, si Adrian Bersamin, at saka itong si Trigger or kung sino ka man, Triver or Trevor or whatever. Ano ha? Halimbawa nga, at ginamit ng dalawa. Okay. So ngayon, nagkaroon ng insertion. Hindi alam ng presidente. Bobo ba talaga ang presidente? Para hindi niya makita ang pagbabago doon sa GAA na dumaan sa kanya at pagkatapos ay yung NEP na dumaan sa... Hindi na ba niya ni-review yun bago ito pirmahan ng presidente? Sasabihin mo, ay hindi na alam ng presidente yan kasi yung kopya ng ginawa na ng mga ano, may mga veto, may mga tinanggal, may mga vineto naman talaga ang presidente. Ano ha? Para lamang magmukha na meron siyang ginawa. Sapagkat obvious eh. Dahil constitutionally, bawal ho, o base sa konstitusyon, ay dapat ho ay education ang merong pinakamalaking budget, di ba ga? Pinakamalaking slice of the pie.
Di ba? Ay ang nangyari noon, DPWH trillion. So binawasan nila ito, dinagdag sa DepEd para magmukhang mas malaki ang pera ng DepEd. Di ba ga? So kaya nagkaroon ng veto kung inyong naalaala. Pero kung titingnan mo, muli ano ha, balik-balikan natin ang senaryo, ang sitwasyon. Ako bilang presidente, nakasalalay sa akin ang kinabukasan ng bansa. Hindi ko pipirmahan yung GAB to make it GAA nang hindi ko nire-review kung ano yung ginawa ko at kung ano yung dumating sa akin. Kung ano yung pinadala ko sa inyo, dapat yun din ang babalik sa akin. Di ba ga? Siyempre, lalabas yun doon sa computation. Lalabas yun doon sa total, magkano, bakit magkaiba ito, saan ang galing ito. Eh, you can always compare it, hindi ba ga? Sabi nga ni ang hamon nga nitong si Zaldy Co kay Lacson, kung talagang totoo itong si Lacson at hindi nambobola ng ating mga kababayan, ang hamon niya, lahat ng mga dokumentong inilabas niya na ipinost niya doon sa kanyang Facebook page na may mga page number na nakita ko rin naman, yung mga page number na binabanggit niya para madali niyong makita, ano sabi niya, eh, bakit hindi mo i-compare kung totoo o hindi itong mga papel nito? Bakit nga baga? Why is this damn administration is always trying to escape the issue? Bakit hindi nito sundin o ibigay ang hamon ng taong bayan para patunayang tama at o mali ang sinasabi nitong si Zaldy Co? They cannot and they will not because sasabit sila. Di ba? Senator Lacson, ang tagal mo ng senador. Pero ngayon lang kita nakita na nagsalita ng ganyan na, Diyos ko, parang diretsang-diretsang ipinagtatanggol mo ngayon si Presidente. Inamin mo ngayon na may insertion. Hindi ka na makatanggi. Inamin mo ngayon na may insertion. So alam ninyo na may insertion. Tapos ngayon sasabihin mo, ginamit ang pangalan ng presidente na walang kinalaman ang presidente. Papaanong naging GAA yan ang hindi pinipirmahan ng presidente? At paanong napirmahan ng presidente yan ang hindi niya binabasa? Ay, this is worse. Anak ng Chekwa, presidente ka. Hawak mo ang kinabukasan ng bansa. And yet, you're too lousy and tawag dito, yung pabaya sa iyong tungkulin. Pirma ka ng pirma.
Eh, napakatangang presidente nitong leche na ito kung ganito. Kasi kung ikaw ay leader at alam mong maraming nakasalalay sa iyo, hindi mo pababayaang magkamali ka kahit katiting. Hindi ito isang organisasyon lang, Mr. President at Pinky Lacson. Hindi ito isang organisasyon lang. Nasyon ang pinag-uusapan. Bansa ang pinag-uusapan. Siguro doon sa mga kumpanya ninyo, kung ano naman, may mga ganyan-ganyan, wala kayong pakialam. Dahil nagawa na, alam mo, tama yung ginawa mo, binalik sa'yo, etc. Tapos ginawa na, pinirmahan mo lang, di mo na binasa. Eh sa kumpanya ninyo yun, kung meron man. Problema nyo na yun. Pero yung problema ng bansa, huwag ninyo kaming idamay. Kami na mga mamamayan na nagbabayad ng buwis ay huwag ninyong idamay sa inyong katangahan. No, I wouldn't say kapabayaanan. Hindi kapabayaanan yan sapagkat meron kang tungkulin, meron kang obligasyon. At yan ay bantayan ang pera ng taong bayan, gamitin sa tama. Papaanong hindi mo pinirmahan yan? Hindi pabaya, hindi yan kapabayaanan, kundi katangahan. Hindi mo dapat pinipirmahan na lamang ng basta ang budget o kung anumang bagay na ibinigay sa iyo. So, given again, sige, ganun ang sitwasyon. Pero hanggang doon na lang ba yun? At wala nang ibang mananagot? <laughs> Mariosep, masyado nyo kaming ginagago. Masyado nyo nang binababoy ang pamahalaang ito. At masyado na nyo nang binaboy ang bansang Pilipinas. Hindi lang kayo buaya. Buayang baboy. Mas malala pa. Mga wala kayong pagmamahal sa taong bayan. Pera at bulsa nyo lang ang inyong iniisip. Sana sa November 30, sana sa November 30, magdesisyon na talaga ang taong bayan. Ano ba talaga? At dito natin makikita kung gaano kabahag ang buntot ng sipsip na si Brawner sa presidente niyang kapwa niya, Army.
Maraming salamat, mga kaibigan. Isa na naman pong edisyon ng episode ng ating programa ang ating pinagsaluhan ngayong araw. Huwag ho ninyong pakawalan ang inyong nararamdaman. Isiwalat ho ninyo yan at isalaysay sa pamamagitan ng pakikipagkaisa sa malawakang kilos protesta sa November 30. Panahon na para magbago ang binaboy na Pilipinas at itama ang lahat upang ang taong bayan ay makinabang. Ako pa rin po inyong yayamanin sa swabing tagapagbalita sa umaga. Ako pa rin po inyong yayamanin sa swabing komentarista dito sa YouTube. Ang inyong lingkod, Ronnie Ramos po. Tuloy-tuloy lang sa panggigising ng mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng dagundong.
Dagundong, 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 dagundong.